Balot na ng kumot nang maiangat ang bangkay ng 45 anyos na lalaki sa Mount Santo Tomas sa Tuba, Benguet. Ito'y matapos siyang mahulog sa 200 talampakang lalim na bangin na sakop ng Sitio Cabuyao, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet. Nangyari ang insidente pasado alas 4 ng hapon noong Linggo, May 18.
Ay meron pong nahulog, no, na isang lalaki sa tinatawag na ano yon, Biak na Bato. Sa Biak na Bato kasi overlooking po natin ang mga iba't ibang tanawin doon. Yun lang po, ma'am. Pupunta po sila doon, magkukuha lang po ng litrato, tapos parang nag-drop by lang sila doon, ma'am.
Sa paunang imbestigasyon ng mga pulis, kasama ng biktima ang dalawa nitong anak, nang makarating sila sa lugar ng insidente, tumungtong ang biktima sa isang malaking bato at nagpakuha ng litrato sa kanyang anak.
Dahil po sa nawalan siya ng balance, no? Na-outbalance, tapos nahulog po sa baba. Talagang malala po yung sinapit ng tao kasi halos sa ulo yung tama, tapos mga extremities ng katawan.
Dagdag pa ng PNP, hindi turista ang biktima, kundi residente ito sa katabing barangay ng Baguio City. Nagdadalamhati naman ngayon ang mga kaanak ng biktima.
Nakakagulat, masakit sa loobin kasi isa siya sa pinakamalapit sa amin sa mga pamilya namin. Kumbaga pag tinatawag namin sila, pumupunta sila, kaso nakakagulat ang nangyari sa kanya. Saktong birthday pa ng tita namin nun. Super delikado na dito po eh. At least nabakuran na.
Inabot ng halos 2 oras ang mga otoridad bago naiahon ang bangkay ng biktima. Matapos ang insidente kung saan isang padre de pamilya ang nasawi dahil sa kanyang pagkakahulog sa bangin, pansamantala muna itong binakuran para maiwasang maulit ang anumang insidente.
Na-receive po natin yung call natin sa may PCP natin sa Santo Tomas mga around 4:25 PM. Tapos successful po yung retrieval operation noong 6:43 PM ng May 18 din po.
Dahil dito, mas hihigpitan pa ng PNP at ng DENR ang pagbabantay sa lugar. Tanging mga residente lamang at mga nakakakuha ng special permit ang maaaring pumasok sa nasabing bundok. Ito'y dahil sa pinapairal pa ring writ of kalikasan sa Mount Santo Tomas ng Korte Suprema noong 2014.
Sa mga nagbabantay doon po, meron po tayong mga kasamang DENR. Sila po yung nagche-check po kung sino yung mga pumapasok at mga lumalabas sa area po, ma'am.
It is a command from the court na Itong forest area is to be itong forest reserve is to be protected strictly, strict na implementation natin ng environmental protection din siya. So basta sa ang instruction sa amin dito, walang materials na papasok, walang magpapatayo ng bagong structures or expansions ng mga bahay. Saka yung logging kasi minsan meron pa rin logging na i-report sa amin.
Istrikto rin nilang ipapatupad ang Permanent Environmental Protection Order ng DENR sa pagpasok sa lugar na inisyu naman ng Court of Appeals taong 2014. Vanessa Bugtong, RNG News.